So ayan dito mga espero, habang papunta tayo sa dagat ay nadaanan natin si Espero Joseph. So ayan, naglinis ng kanyang mga huli kagabi mga espero. So nag night dive pala siya. So hindi tayo nakasama kasi plano ko kasing mag morning dive. So ayun, dami siyang huli mga espero.
So hello, good morning mga ka-espero. So dive na naman tayo ngayon. So another day is another pamamana na naman yung gagawin natin. So ngayon tayo mamamana mga ka-espero para mamayang gabi ay makapamana ulit ako. So solo dive tayo ngayon. So medyo taib mga ka-espero. So doon tayo sa may bangka. Doon sa may bangka. Doon tayo, yung spot ko, favorite spot. So sana makadali tayo na pangbenta o pangulam man lang. So ayun, shout out sa ating mga subscriber at sa mga viewers, mga solid viewers, mga silent viewers. So at sa mga bago pa lang na padpad dito sa aking munting channel, so huwag niyo kalimutan mag-subscribe, comment, like, and share at pakipindot na din ng notification bell para updated kayo sa susunod na upload. So dive safe sa ating lahat mga espero. So, sana may maklim tayo na biyaya. Sana kaya natin mga espero doon banda kasi medyo taib. Malalim yung spot mga espero. So ayan, samahan niyo ako mga espero. So solo dive lang tayo. So let's go.
So ayun dito mga espero ay nakalusong na tayo. So medyo malamig yung dagat. So ayun, shout out kay Master Bert Bal Fishing Adventure. Shout out din kay Master Udrix. So ayun. At shout out din kay Master Rogerski Managbanag. So ayun, pasuporta din ng kanyang channel mga ka-espero, Bitanuan Divers.
So ayun, dito mga espero ay reload muna tayo ng pana. So 16mm rubbers. So, yung guma pala natin dyan mga espero ay may damage na. So ayun, sana ay hindi yan maputol. So hindi pa tayo nakapag-ipon ng pangpalit niyan mga kaespero. So sana may mahuli tayo para mabilhan natin yan ng bago. So ayun, at dito mga kaespero, unang drop natin, warm up dive. So meron tayong nakitang isang green sea turtle. Kakaiba yung kanyang likod mga kaespero, patulis. So baka ay ganyan talaga pag maliit pa yung pawikan mga kaespero. So pag lumaki na yan ay nag-iiba na. So dito mga espero ay nag-drop na tayo sa medyo malalim. So nasa 9 patong. So dito meron akong nakitang mga emperor sa unahan. At sa itaas meron palang bangka mga espero. So ayun, may mga malalaking labahita. So hintay, hintay lang tayo dito mga espero kung meron tayong matira. So lingon-lingon lang tayo sa gilid, baka may biglang sumulpot na mga talakitok. So ayun, dito mga espero ay mailap talaga yung mga isda sa unahan mga espero. Hindi masyadong lumalapit. So good size na sana. Nasa mga tagkalahating kilo na, kaso ayun, mailap talaga mga espero. So medyo matagal yung ating breath hold dito. Nasa isang minuto mahigit. Madami sanang mga bitfish mga kaespero. So wala nga lang naghahunt. So angat na tayo kasi wala na tayong hangin. So medyo malalim pa naman yung binabaan natin. At dito mga kaespero, pangalawang drop natin sa malalim. So pasensya na kayo mga espero, hindi talaga maganda yung quality ng camera natin at malabo pa. So mumurahin lang kasi yung camera natin mga kaespero. So dito ay nag-fish call tayo. Saka pinapalo natin yung handle ng ating SG para pang-attract kung meron mang mga malalaking isda sa gilid. So dito mga espero ay yun, lingon-lingon tayo sa gilid kung may darating na isda.
Dito mga espero ay wala talaga at meron akong nakitang katambak sa unahan or kanoping. So yan yung titirahin natin mga espero kung walang lalapit sa atin na malaki para hindi sayang yung pag-drop natin at meron tayong pamasahe pabalik sa taas. So ayan, good size na tong emperor fish na to mga espero. So pwede nang pang-ulam. So medyo malayo nga lang yung distansya na. So tinamaan naman natin mga espero. At ito yung ating unang isda sa araw na to mga espero. So sana may madagdag pa para makapagbenta tayo. So at ito pala yung isda na huli natin mga espero ay hindi ko pala na ayos na pagtuhog sa ating tuhugan kaya nawala ito. So sayang. Pwede na sanang pang-ulam mga espero.
Bangon na mga espero.
So ayun, at dito mga espero, pang-apat na drop natin. So pumunta ako sa medyo malalim mga espero, nasa 14 patongs o nasa 14 di pa. So dito mga espero ay ito yung drop ko na muntika na tayo mga espero kasi wala kasi sa kondisyon yung aking katawan. So wala akong masyadong tulog. So dito mga espero ay sa unahan meron akong nakitang mga rabbit fish saka mga emperor. So hindi sila gaano lumalapit mga espero. So ayun, tingin-tingin tayo sa paligid o baka may biglang dadaan na mas malaki. So ayun, wala talaga mga espero. At plano ko na sanang tirahin yung rabbit fish mga espero, kaso bigla akong nahilo dyan kasi biglang pumasok yung dagat sa aking dalawang tinga mga espero. Ayun. Kaso pinilit ko talaga mga espero, o baka matira pa natin. So ayun, umangat na ako mga espero kasi medyo iba na yung pakiramdam ko. Sobrang bilis na yung pag-angat natin sa itaas mga espero. Kasi nag-iba yung pakiramdam ko dyan. So ayun, pakinggan nyo yung hininga ko dyan mga espero.
At dito mga espero, pang limang drop natin. So ayun, pumunta ako sa medyo mababaw mga espero kasi wala talaga sa kondisyon yung ating katawan. So solo dive pa naman tayo. So dito mga espero ay merong mga magagandang isda dyan sa unahan. So meron akong nakita ditong malaking surahan mga espero. So estimated nasa 2 kilo na. So sana ay matira natin ito. Ayun, medyo hindi pa lumapit mga espero. At dito ay nakuha na natin yung distance din. Yun, tinamaan natin mga espero. Kaso nga lang ay yun, hindi tumagos yung shop natin. Sayang. So ayun, at dito mga espero ay pang-anim na drop natin. So sa medyo mababaw na to mga espero. So hindi na ako masyadong naglalim. So dito meron akong nakitang mga emperor fish mga espero, or auman kung tawagin dito sa amin, yung may pantal na itim mga espero. So good size na, pwede nang pang-ulam. So medyo marami sila mga espero. Pumili ako dito ng malaki-laki. So sana may matamaan tayo dito para hindi sayang yung pag-drop natin. So ayun, dito mga espero ay nakapili na ako. So medyo malikot nga lang mga espero. At dito, yung pagtira natin mga espero ay yun, hindi tinamaan mga espero. So sablay yung tira natin. At dito mga espero, next drop natin ay pumunta ako sa buhanginan. So medyo malabo talaga yung sa ilalim mga espero. So hindi talaga masyadong gumaganda yung visibility dito sa spot ko mga espero kasi mabuhangin kasi. So at dito ay meron akong nakitang tribali mga espero. So good size na, nasa half kilo na. So pwede nang pangulam. Tatlo itong tribali ng mga espero nagkasama. So ito yung tinarget ko kasi ito yung mas nasa malapit.
So ayun, at dito mga espero ay napakaganda ng pagkakatama natin. So gitnang gitna. So goods na ito mga espero. Ito yung pangalawang isda na nahuli natin. Isang tribali. So hindi gaano kalakihan mga espero, pero pwede nang pangulam, pwede na rin pangbenta. At dito mga espero, next drop natin ay may nakita akong mga sea urchin mga espero. So ayun, napakarami. So pwede na itong kunin mga espero. Kaso nga lang hindi pa malaki yung buwan. So maliit pa yung mga laman nito. So grabe, sobrang dami niyan mga espero. Grabe, tumpok-tumpok mga espero. At dito mga espero ay next drop natin. Ayun, mayroon akong nakitang dalawang big mouth mackerel mga espero. So ayun, nakahandusay na sa buhanginan mga espero. Baka nalambat ito at nalaglag. So yun, kunin na natin to mga espero para hindi ito masayang. Pwede pa naman itong mauulam mga espero. So may nadagdag na sa ating huling tribali mga espero. So ayan mga espero, ay may tatlong huli na tayo. So ay yung katambak pala na nahuli natin ay nalaglag sa ating tuhugan. So yun, sayang. At dito mga espero ay pumunta ako sa medyo mababaw. So ayun, nasa apat na dip pa lang, at kung siniswerte ka na nga naman mga espero ay nakatira ako ng tapingan mga espero or badlo na yung may itim sa bandang mata.
So parang black na black eye mga espero. So gano'n na badlon. So ayun, nasa 2 kilohin ito mga espero. So nadagdagan pa yung ating mga nahuli. So meron na tayong pangbenta. So ito nga pala yung last natin na mahuli ngayon sa araw na ito mga espero. So jackpot tayo ngayon. So malaki na mga espero, nasa 2 kilohin na. So ayun, swerte tayo. So at dito mga espero ay papaahon na tayo kasi alas 12 na. So nagsimula tayong sumisid ay alas 6. So ngayon ay alas 12 na, medyo gutom na din. Kasi hindi kasi tayo kumain ng agahan mga espero. So ayun, sakto na tong mga huli natin mga espero. May pangulam at pangbenta na. <clears throat> At ayun mga espero, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood dito sa aking munting channel. So ayun. At sa mga gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang kayo sa comment section mga espero. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe, comment, like and share, at pakipindot na din ng notification bell para updated kayo sa susunod ko na upload. So let's G mga espero. So ayun, at dito mga espero ay nag-unload na ako ng pana. So nasa tapat na tayo. Ayun mga espero, ito lahat yung ating huli. So nakaapat na piraso din tayo. Bali nasa 3 kilo mahigit para pala yan lahat mga espero. Meron tayong 1 kilo na naibenta dyan. So kwarta na din. Ang mga 2 kilo yung naibenta natin pala mga espero. Yung isang badlon. So ayun. Uwi na tayo mga espero kasi sobrang laki na ng dagat. Taib na. So gutom na rin.
At ito pala yung mga huli ko mga espero. So ayun, thank you for watching. Dive safe sa ating lahat mga espero. Stay tuned and God bless.